Hi guys, gandang hapon mga palangga. Ayan, tayo ay magpiprepare na naman po ng ating ulam ngayong hapunan. Magluto na po tayo ng maaga. Ako po ay magpapaksiw sa gata ng salmon. Yan. Aking ingredients, siyempre, di mawawala ang Magic Sarap. Yan, Ajinomoto at ayan po ating gata. Ayan, siyempre, ang suka. So, yun, guys. Tara na. Shall we start na po? So, yun na guys, yung ating ipapaksiw sa gata. Ayan. Tara na. Magluto na tayo mga palangga. So, ayun guys, nakasalang na siya sa ating blower kalan at kumukulo na po. Ang bilis talaga kumulo dito sa blower kalan. Yan. Diba? Ayun na guys, ang ating kakanggata sa ating paksiw na salmon. Yan guys, buksan natin. Ay, ayan. Yan po, malapit na siya magtibas ng sabaw para malagay natin ang ating kakanggata sa ating blower kalan na nilutuan. Ayan guys, buksan natin. Oh, ayan, pawala na ang sabaw mga palangga. Lalagay na natin ang ating kakanggata. Ang bango na ng ating paksiw guys. Yan, yummy yummy na naman ang ating haponan sa ating salmon na ginataang paksiw na salmon. So ayan guys, lagay na natin ang ating kakanggata. Ayan. So ayan na po, pakuluin na lang natin para maluto ang gata at hindi na natin tatakpan gawa ng magbuo-buo ang sabaw. Yan. So ayan na po mga palangga, kumukulo na ang ating paksiw na salmon sa gata. Yun, hindi lang natin takpan para hindi mamuo ang sabaw. Lutuin lang natin ang gata. So ayun na mga palangga, luto na. Pwede na natin kainin. Ayan, at pwede na po tayo kumain ng hapunan. Yummy. So yun po guys, muli. Tayo na mag-prepare ng ating hapagkainan. Kain na po tayo.
Yan. So ayun na po guys, atin ang hainin. Ayan. Luto na po. Tayo ay kakain na. So ayun na guys, ang ating finished product sa ating salmon na paksiw with gata. Yun guys, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Kita-kits muli sa susunod kong mga video, mga palangga. I love you all. God bless us all po. Bye for now. Yan. Love, love, love. Kainan na.